Yan si Tatay Gono, masayahin na po si Tatay Gono.
Di ba ako malakaw?
Hmm, kasi hindi nakakita, kaya dito lang siya palagi. O, sige, ikutin natin yung mga kahoy ni Nanay. Tingnan natin. Sige tayo ha. Tingnan ko muna itong mga kahoy-kahoy mo.
Opo, ma'am. Mapag-iyon pa kamo, ma'am.
Opo, papunta pa kami ng school. O, pupunta pa ako ng school, saka may bibistahin pa akong bata doon.
Na, na, ano, na, ano ang bata?
Yung, o, lagi hindi pumapasok kasi, yun na nga, walang bigas.
Aw, oo.
Hello mga ka-birds, nandito na tayo kay Nanay Anghiling. Uh, actually, uh, matagal-tagal ko din silang hindi binisita, kaya nadaanan ko rin lang naman, bibigyan natin ng kaunting tulong. Saka bibisitahin natin, kukumustahin kung ano nang kalagayan nila. Tara na, samahan niyo kami. Tao po! Ang lalaki ng mga kahoy ni Nanay. Baka siya lang ang ano nito, nag-alsa. Ang bibigat kaya. Tao po! Tao po! Eh, may radyo dito. Asan si Nanay, Tay? Ha? Ano naman ginagawa doon? Pangalawang bisis ko na itong pagbalik dito na hindi ko maabutan si Nanay. Tsaka nakita ko ang daming niraha o kahoy na
Sabi nga kasi
ano ni Nanay. Tsaka ang lalaki pa pati. Na nag, o, nag ano naman siya. Nag-alsa naman siya ng mabibigat na mga kahoy.
sabi ni nanay mo, ano ko noon, nandun dito iyo, kaya hindi nandun dito, hindi mo naabot.
Oo nga eh. Kumusta kayo?
Sabi, ay, okay niya.
Kumusta na? Oo,
Sabi niya, ay, ano si Ma'am ano? Sabi nga, di mo, pag pila naman gan sa, di, di man ako naabot.
oo nga. Ba't si, ta, si Nanay laging alis ng alis?
Hmm, sabi niya, kakuan man, dugay na wala ko nung kamukita. <laughs> Sabi sa tuyo, wala ko na.
Oo nga. May, may ano pa, mapapati ako sa kanya na magka, magkapira tayo. Oh, siya ba nang alsaan ng dagko nga kahoy diha?
Alin din.
Kanang gisandig nga kahoy dagko. Murag haligihon.
Hmm?
Ah, kasi, kasi mga kaber, si tatay hindi alam kung ano mga ah, pinagagawa ni nanay dahil nga hindi nakakakita.
Sabi ko ulan niya, ulan
Oo, kaya hindi niya alam kung anong ah, ginagawa ni nanay. Pero nakita ko mga kaberks, ang daming kahoy ni nanay dyan, ang raha si nanay para ibenta. Kaya sa ngayon, parang ano lang niya, opo, parang libangan na rin ni nanay.
Patay na siguro na, patay na.
At meron din namang mga suki si nanay. Kaya ito, atay, may konti kaming dala sa inyo, ha?
Ano?
O, pagkain. O, ito naman, dilata.
Grabe.
O, yan.
Oo.
O, yan ang sinabi ko. Yan ang sinabi ko sa inyo. Hindi, hindi ko na kayo pwedeng pabayaan. Mangyari na mga ilang linggo, hindi ako makapunta, kung ilang araw.
Ay, wala siya. Ikaw naman sabi ko, kaya si ma'am, wala na
Hinanap pala kami ni nanay. Hinanap pala ako ni nanay. Dumadaan-daan naman ako dito kasi ah, nung isang linggo, ah, nasa ano kami, nasa sentral dalawang araw.
trabaho na si ma'am, busy tayo. Oo.
Tapos pumunta naman ng ano kasi katapusan ng fiscal year, marami mga inasikasong mga budget na kailangan ililiquidate.
Oo.
Kaya lagi dumadaan na lang ako, hindi na ako, ah, hindi ko na nadaanan dito, hindi na ako nakapunta dito. Padaan-daan na lang ako. Pag ganon, ganon.
Wala yung trabaho si nanay mo, kahit edukasyon sa natin. Kay hindi kaya nila ito sa uman ko sila.
Opo, marami tayong ginagawa. Talaga tay, talaga tay. Kaya ngayon, half day lang kami, kasi kami doon sa district kasi may meeting kami. Ngayon, eh, sayang naman yung kalahating araw, kalahating araw, pinunta, pum- pumunta ako sa school, nadaanan, dadaanan ko na rin kayo. Kaya hindi naman masyadong busy. No? Hindi ko, da, hindi, dalawang beses na ako nabisita na hindi ko naabutan si nanay.
Mo mo apat na siguro na apat na
Oo, apat na, oo, na punta ko dito. Lagi kong dinadalhan sila ng kahit konting bagay, konting ah, pagkain. Lalo na ngayon na parang walang, ano, walang nanagat, walang lumalaot. Kasi ang lakas ng alon ng dagat. Oh, hindi pwedeng gambalain ang dagat ngayon ng mga mga, mga mananagat kasi mangingisda. Oo, kasi walang maulam. Kaya naisip ko na mabigyan sila uli. No? Meron pa naman kayong bigas na, di ba? Oh, marami pa naman silang bigas. Ang tinitingnan ko lang yung pang-ulam. Opo, opo. Binigyan kayo? Ay, maganda.
Kaya, pagpasensyahan nyo na tay na sabihin mo kay nanay na hindi talaga kami magka, ano, magka, kumbaga magkikita kasi nasa lakad siya.
Sabi ko nga, <laughs>
O, ikaw talaga ang lagi kong na kakausap.
ah,
Uh, yan si Tatay Gono, masayahin na po si Tatay Gono.
di ba ako malakad?
Hmm, kasi hindi nakakita, kaya dito lang siya palagi. O, sige, ikutin natin yung mga kahoy ni nanay. Tingnan natin. Sige tay ha. Tingnan ko muna itong mga kahoy-kahoy mo.
Opo, ma'am. Makapag-iyon pa ka mo, ma'am.
Opo, papunta pa kami ng school. O, pupunta pa ako ng school, saka may bibisitahin pa akong bata doon.
Na, na, ano, na ano ang bata?
Yung, o, lagi hindi pumapasok kasi, yun na nga, walang bigas din.
Aw, oh.
O,
Malay man ko kung ano na kulang nga kaya di nakapasok sa eskwelahan.
oo, para bisitahin uli.
Hmm, Maayo ba lawas?
Oo. Opo, opo. I- Ikutin natin dito kung ano bang mga pinagagawa ni nanay.
<laughs> Sige, ma'am.
Kung ano yung,
Makakatuka, maaagi pa ka mo, ma'am, sa ilan sa Salvador.
opo. Mm, ang dami ni nanay kahoy, siguro.
Ang Oh.
Ayan, may bumibili. May bumibili din naman sa kanyang kahoy. Kaya yun, sa araw-araw, nakakabili din sila ng pangangailangan nila. Ako din naman ay hindi na masyadong nawo-worried sa kanila kasi si nanay naman ay naghahanap buhay din. Saka yun, may bumibili ng kanyang kahoy. Kaya yung pag ano tayo, sinishare na lang natin ng mga dilata o kunting pang-ulam. Hindi na sila gaya ng dati. Tingnan natin kung ano yung mga nandito. O, ayan, daming kahoy ni nanay. Yun ang ginagawa niya. Yun ang libangan niya. Ito yung lagi kong nakikita na siya nakaupo. Binabalatan niya itong mga kahoy para ibenta. Uh, may mga bumibili din kaya siguro yun din ang uh, binibili nila niya para sa araw-araw nilang pangangailangan. Masipag kasi si nanay. Masipag talaga si nanay ang hiling. Kaso nga lang, yung asawa niya hindi na talaga makakatulong sa kanya dahil bulag. Yun si Tatay Guno. Kaya ito na, hindi ko na rin, hindi na rin, hindi ko la, hindi talaga kami laging, uh, hindi ko talaga siya laging maabutan. Si tatay lang naabutan kasi busy si nanay. Siya yung naghahanap buhay. Kaya, baka ba, baka sakali pag, pag uwi namin, pupunta pa kasi kami ng, uh, ako ng school, pupunta pa ako ng school. Baka pag uwi, makausap ko na si nanay. Stop na. Klaro.